Kontrobersya na kinasasangkutan ni Esther Lahbati, na hinarap ang batikos ng ilang netizens dahil sa paggamit ng recyclable plastic containers para maghain ng pagkain sa kanyang driver. Narito ang buod ng mga mahahalagang punto. Suporta kay Esther, maraming netizens ang nagtanggol sa paggamit ni Esther Lahbati ng mga recyclable containers, na nagsasabing praktikal at environmentally friendly ito. Tinalakay ang kritisismo, tumugon si Esther sa mga batikos sa pagsasabing may sariling plato ang kanyang mga empleyado at dapat isipin ng mga tao ang kanilang sariling negosyo. Appreciation expressed, pinasalamatan ni Esther ang parehong kanyang mga taga-suporta at bashers, na itinampok ang positibong feedback na natanggap niya para sa kanyang video. Konteksto na ibinigay, binanggit din sa talakayan na si Sarah Lahbati, anak ni Esther, ay lumipat kamakailan ng mga bahay, na maaaring ipaliwanag ang paggamit ng mga pansamantalang lalagyan. Binibigyang diin ng pahina ang kahalagahan ng pag-unawa sa konteksto bago ipasa ang paghatol at kinikilala ang mga pagsisikap na mabawasan ang basura sa pamamagitan ng muling paggamit ng mga lalagyan.